Inay, Itay, pagpasensyahan niyo na lang po sana kung ako may nakakasira noon ng ating mga kasangkapan. Dala po ito ng aking kalikutan bilang isang bata at kamangmangan sa kahalagahan ng mga bagay ng nooy musmos ko pang isipan. May mga pagkakataon din noon na ako'y sumasagot ng pabalang at init ng ulo ang aking pinaiiral. Inyo na lamang sana po itong unawain at pagpasensyahan. Sa mga panahon naman na tila ba alam ko na ang lahat ng mga dapat kong malaman sa buhay, hindi po yun nangangahulugang hindi ko na kayo kailangan. Talagang umiiral lamang sa akin ang mga panahong yun ng kayabangan. Kaya't huwag sana kayong magsawa na ituro sa akin ang kaibahan ng wasto sa kamalian. At sa mga kamaliang aking nagawa, ako sana'y inyong mapatawad. Sa paglalakbay ko sa buhay kong ito, palagi kayong nariyan. Sa bawat tahakin kong daan, kayo'y palaging sumusubaybay at sa akin ay umaalalay. Naalala niyo ba nung ako'y unang masugatan? Ang inyong yakap at pagmamahal ang siyang pumawi sa sakit na nararamdaman. At nang dahil din sa pagmamahal na yan, sinikap ninyong maibigay sa akin ang lahat. Kahit pa sa inyo'y wala nang maiwan. Nahubog ako bilang tao na may takot sa Diyos at pagpapahalaga sa aking kapwa. Ito'y dahil sa matuwid na paggabay sa akin at puno ng pagmamahal ninyong pagkalinga. Hindi niyo lamang ako binigyan ng buhay, kundi pinadama niyo rin sa akin ang pagmamahal na walang kapantay. Alam niyo ba, Nay, ang inyong masuyong paghaplos sa aking buhok noon at ang malambing ninyong tinig ang nagbigay sa akin ng pinakapayapa kong pagtulog sa buong kong buhay. At Tay, sa inyo ko naman naranasan ang pinakamasarap kong pagtawa kapag kayo'y nakikipaglaro sa akin noon at nakikipagkulitan. Kung tutuusin, maaari ko nang sabihin na ang pagngiti at pagtaway sa inyo ko unang natutunan.
Hindi niyo ko iniwan sa mundong ito na puno ng kalituhan. Kayo ang nagsilbing liwanag sa bawat madilim na daan. At dahil sa inyo, natuto akong mabuhay at magmahal ng tunay. Kaya't sa panahong ito ng inyong pagtanda, hayaan niyo ako naman ang sa inyo'y kumalinga. Hayaan po ninyo ako naman ang sa inyo'y umaruga. Tulad ng pagkalinga at pag-aruga sa akin nung ako'y isa pang munting bata. Kung mamarapati, gagawin kong subuan kayo ng inyong pagkain at hahaplusin ang inyong buhok upang makatulog kayo ng mahimbing, sapagkat ang aking tanging nais ay ang sa inyo'y maipadama rin ang pagmamahal na buong buhay niyong ipinadama sa akin. Lahat ay handa kong ialay sa inyo upang lubos kong pagmamahal sa inyo'y maipadama ko rin. Minahal niyo ako ng higit pa sa anumang bagay dito sa mundo. Kaya't sa mga panahong ito'y hayaan niyong kayo naman ang pagsilbihan ko. Hindi ko man nasasabi ng harapan dahil nauunahan ako ng hiya kong minsan. Pero gusto kong inyong malaman na sa buhay kong ito'y walang araw na nagdaan na kayo ay hindi ko minahal. Sa Poong Maykapal, ako'y lubos na nagpapasalamat dahil kayo ang aking naging mga magulang. Nay, Tay, mahal na mahal ko po kayo.